Ayan guys, oh, mayroon kami ditong electric fan na madumi, no? Ayan, mapapansin nyo, napakadumi guys, oh. Ayan. Napakadumi guys, oh, may mga makikita nyo yung dumi, ayan. So ngayon, titingnan natin, gagamit tayo ng watts meter dito, no? Ayan, oh, may watts meter tayo. Ayan. So tingnan natin guys kung anong difference kung madumi ang electric fan at saka malinis, no? Kung kumakain ba talaga ng kuryente, no? So ilagay natin siya sa number 3, no? Yan, 2. Yan. So yung 1 nito sira na. 2. Ayan, nasa 3. So 3 yan guys. So tingnan natin yung 3 kung ilang watts, kilowatts yung kailang kakainin niya, no? Ayan. So 65.8 watts. Ayan, oh. Ayan. So 65.8 watts, no? So ang gagawin natin, linisin natin to yung electric fan na ito. Tingnan natin kung magbabago yung kain ng kuryente kapag nilinis na natin to. Sige, linisin muna natin ito guys. So ayan na guys, kinilas na natin to, no? So linisin muna natin to para ikakabit natin ulit at matitest natin kung may pagbabago ba doon sa kanyang consumption. So ayan na guys, no? Nalinis na natin siya. Kung mapansin natin, dahil bagong linis siya, lumakas yung hangin, no? So tingnan natin yung kain ng kuryente kung may pagbabago, no? Ayan. So kung mapansin nyo guys, bumaba siya, no? Nasa 64, 65 yan, 0.4. No? So ibig sabihin guys, bumaba siya ng konti, no? Dahil nilinis natin. Ayan, no? 64. So ibig sabihin, mayroon talaga siyang effect yung dumi ng electric fan, no? So ang unang effect niya, pag dumi, mahina yung hangin, no? Pangalawa, mataas siya sa kuryente, no? Although maliit lang kasi yun nga, hindi naman siya ganun kadumi kanina, no? Pero kung sobrang duming-dumi talaga electric fan nyo, medyo malakas po yung effect ng kain ng kuryente, no? So yun, no? So may konting effect talaga yung madumi, no? Pagdating sa electricity consumption, then sa performance naman, mahina yung hangin kapag madumi yung ating electric fan. So compute na rin natin kung magkano yung consumption nito per month, no? Ng mga ganitong uri ng electric fan. So punta tayo sa calculator. So yun nga guys, no? Nandito tayo sa ating calculator. Compute natin guys kung magkano yung consumption ng ating electric fan per month, no? So yun nga, kanina na-reading natin, pag madumi siya, nasa 65.8 yung kanyang wattage, no, na kinakain per hour, no? Pero kung malinis siya, nasa 64, no? 64 point something watts ang kanyang kinakain per hour. So ibig sabihin guys, medyo malaki ang medyo may konting difference kapag madumi, no, ang ating electric fan. So compute natin guys, no? So i-average lang natin siya sa 65, no? 65 watts, divide natin siya sa 1,000. Convert muna natin guys into kilowatts, no? So lumalabas Nasa 0.06 kilowatts per hour yung kain ng ating electric fan. So, ang sabihin natin, ang Laguna kasi nasa 11.48 guys yung rate per kilowatts, no? Per kilowatts hour, no? So, multiply natin sa 11.48 kilowatts. So, ibig sabihin, ito na po yung result niya, no? 0.07 pesos per hour ang kinokonsume ng ating electric fan. So sabihin natin, 10 hours ito tumatakbo per day, no? 10 hours per day. Or ang amin kasi, ang electric fan namin guys, tumatakbo ito ng halos 15 hours, no? 15 hours per day. So ilagay na lang natin 15 hours per day, no? So multiply natin siya times 10 na lang, no? 10 para medyo mababa lang yung kukunin natin. Kumbaga 10 hours lang natin siya ginagamit. So multiply natin sa 10. So ibig sabihin guys, 7 pesos per day ang gastos natin pag gumagamit tayo ng electric fan. So multiply natin sa 30 times 30. So ibig sabihin, nagbabayad tayo sa kuryente ng 223 pesos per month, no? Dito sa isang electric fan lang, no? So ngayon kung lima ang electric fan mo, so ibig sabihin malaki din talaga ang kuryente mo, no? Pero kung isa lang, so yan po ang consumption mo pagdating sa isang electric fan, no? 10 hours ka gumagamit ng electric fan. So yan. Okay, no? Sana makatulong din yung video natin doon sa mga nagtitipid. Bye-bye!